Hello guys, for today vlog, magluluto po tayo ng gisadong baka. Ayan guys, simulan na po natin at meron na po tayong uh, bawang, sibuyas at naandyan na po ang kamatis natin. Tinadtad na po natin ng ganyan at siyempre po meron po tayong beef. Isa kalahating kilo lang po yan, hinugasan na po natin at pinapatulo at ilagay po natin sa ganyan, di ba, para tumulo siya. At ayan, lagay na po natin cooking pan, buhay natin, tapos cooking oil, ayan. At tapos painitin na po natin ng konti. Tapos ilagay na po natin yung bawang. Ayan. Sunod na po yung bawang. Medyo pa-brown-brownin po natin yung bawang ano, bago natin isunod yung sibuyas. Ganyan po tayo magluto eh. Awan ko po dun sa iba. Yung iba po inuuna yung sibuyas bago yung bawang. So i-brown brown po muna natin bago natin isunod yung sibuyas. Ayan, okay na. So isunod na natin yung sibuyas. And then hintayin po natin maluto yung sibuyas. At isusunod na po natin yung ating beef na pinatutulo para yung tubig medyo mabawasan, di ba? So, ayan. Halu-haluin lang po natin ng ganyan, guys. Ayan, medyo ipaghiwa-hiwalay natin yung ano, sibuyas, di ba? Ayan. Continue lang po tayo sa ano, panonood, guys. At talagang ayan, isinunod na po natin yung uh, beef natin na isang kalahating kilo lang po yan. At tinadtad po natin ng ganyan, kalalaki, cube, cube, cube. So, haluin po natin. So, kaya po natin ginaganito yan, eh, parang sangkutsa po yan para yung lansa ng baka mawala at saka yung amoy anggo niya mawala, di ba? So, ayan, hayaan lang po natin siyang sumati. <laughs> So, isunod na po natin yung asin. Ayan, siguro mga two spoon na <laughs> asin. And then, paminta. Ayan, mga bahala na po kayo. Estimated nyo na po yung kung gaano karami yung gusto nyong paminta. Ayan, so haluin na po natin ng maigi. Ayan, para maghalo-halo na siya. Para lalo siyang sumarap. Hmm? Ayan, halo lang ng halo, guys. Ayan. Okay. Halo lang ng halo. Hihintayin po natin yung mag-brown. Hihintayin po natin yan ng kating-kati na medyo naglalangis-langis na sa kanyang langis.
Ito pang sangkutsa yan guys. Kasi guys, ang sekreto ng pagluluto para sumarap ang inyong niluluto, kailangan sasangkutsahin nyo muna. So, ayan, lagyan po natin ng ano, uh, beef cube. Hinati ko lang po yung isang cube kasi kalahating kilo lang po yung ating niluluto eh. Hindi pwedeng isang buo kasi baka kumalat at mapasubra. So ayan, hintayin po natin siyang mag-brown, uh, para bang piniprito lang konti. Ayan, ang bango guys, oh. Ang bango na niya kagad. Sinasangkutsa pa lang natin yan, talagang ang sarap na. Yan, after uh, five minutes, ganyan na po ang itsura niya. Diba? Ayan. So, kailangan din po natin haluin ng haluin hanggang sa talagang yung mga sangkap niya maghalo at sumama dun sa laman ng karne na niluluto natin. So, pa-brown-brownin pa po natin. So, maya-maya po, eh, magmamantika na yan ng kunti at magmamantika siya ng kusa. So, ayan, diba? Ayan na guys. So, ang ganda na ng itsura niya at ang bango-bango guys. Ganyan naman, oh. Ayan, at maya-maya po, ilalagay na po natin yung yung ating, ano nga po, yung kulang pa natin ay tomato. <laughs> O, diba? Yun po ang kulang natin. Kasi, ayan, ilagay na po natin yung eh, tomato. So, ayan, halu-haluin po natin hanggang sa madurog yung tomato, yung kamatis. Kumbaga, yung kamatis na kailangan natin durugin sa sariling mantika nung ating nilulutong beef. So, ayan, halo-halo lang po ng ganyan. Napakabango guys. Uh, itry nyong lutuin itong ganito guys. Napakasimple. Hindi ko po alam yung ganitong luto. Hindi naman po siya kaldereta, pero naisipan ko lang pong magganitong luto. So, ayan. Ganyan, ganyanin lang po natin. Halu-haluin hanggang sa madurog yung kamatis. Ayan, napakabango guys. Uh, talagang ang sarap. Nakakatakam na. Hindi pa siya luto, eh, matatakam ka na.
Fifteen pala yun.
So after uh, ten minutes or five <laughs> minutes pala, ayan, ganyan na po yung itsura at nadurog na po yung kamatis.
Fifteen slice. Dami pala. Oo. Pero walang suso. Paano na ready to eat na siya pero iba.
So isunod na po natin yung oyster, oyster sauce.
Painitin mo siya. Tama
So ayan, ganyan lang po siya kadami. Kayo na po ang bahala kung gaano kadami yung gusto nyo. Kung gusto nyo yung medyo maitim At medyo talagang dark yung kulay nung niluluto nyo, pwede nyo damihan. Pero depende rin po, dapat sakto lang at konti. Siguro mga two spoon kung gusto nyo ng talagang ano, swabe. Ayan. So, sangkutsahin na rin po natin siya hanggang sa talagang yung oysters ay dumikit dun sa laman ng baka na niluluto natin. So, ayan guys. Ayan, halo lang ng halo. Ang pagpapasarap ng niluluto natin ay talagang patient, be patient. Talagang matagal ang, kung gusto niyo ng masarap na masarap na ulam, kailangan nyo maghintay. Ayan. Pagkatapos niyan, lagyan po natin ng asukal, siguro mga two spoon lang. Tansyahan lang po. Bahala na po kayo kung anong gusto nyo medyo matamis at yung katamtaman lang ang tamis. Yan, titikman nyo po guys. Ayan, kahit ako po ay sinisipon ay naamoy ko <laughs> talaga yung sarap ng niluluto ko. Ayan. Haluin po natin hanggang sa yung asukal ay matunaw at mahit-hit nung laman na niluluto natin yung nung karne. After po nyan, syempre kukuha tayo ng tubig. At saka po hindi maraming tubig ang ilalagay natin guys. Ayan, parang siya ay naano na, no? Nag, uh, parang piniprito na natin siya sa kanyang sariling mantika, yung baka. Wala po siyang taba guys ha. Buto at laman lang siya. Napakasarap. Ayan, so lagyan natin ng tubig. Kunting-kunti lang yan, mga ganyan lang po guys. Pero depende sa inyo. Tapos, kung gusto, di ba hindi pa yan malambot. Low fire lang yan guys. Low fire. Yung pinakang mahina. Yung hindi siya mamamatay yung apoy, yun. Ganun lang po yung apoy niyan. Tapos, tatakpan na po natin siya. Yan, takpan po natin at maghihintay po tayo ng mga thirty minutes. After thirty minutes, yan na po siya. Uh, ganyan na po ang itsura niya. Guys, napaka medyo malambot-lambot na siya. Pero kulang pa. So, mga ten minutes pa po guys. Ayan. Ayan na po ang itsura niya guys. Napakasarap. Tinikman ko po yung sabaw. Nag-aagaw yung alat at saka tamis. Yung hindi mo malalaman na may asukal siya. Basta napakasarap. Try nyo guys. Lutuin tong ganitong luto.
Ay, ito na nga po pala ang pinakahihintay nating lahat at naluto na nga po. At ayan na nga po ang itsura niya ngayon. So napakasarap, grabe guys. So yun, thank you for watching at sana po ay may natutunan tayo ngayong araw. Thank you!